Dati yun, ayun oh.
Hello, magandang tanghali po ngayon sa inyong lahat, mga kaibigan. Dito po tayo ngayon sa Grill Restaurant. Ito yung kakain natin tanghalian ngayon. Ito si Paring Jim, oh, ayan, oh. Pare, kaway-kaway ka muna.
Ayan. Kain tayo.
Bulalo ngayon. Ang bulalo ang upakan namin ni Paring Jim. Oh, ayan. Bulalo. Ayan. Sir, kaway-kaway ka muna. <laughs> Dito tayo, ha. Panoorin ninyo yung ano natin, ha. Uy, puta. Ay, ba't ang dudoy? <laughs> Dito tayo. Ayan. Ayan.
Ang ano mo, bro, pangsabaw mo, ayun.
Wala. Sabaw natin. Eh, pare, pabalot mo na lang ito mamaya. Ano?
Ha?
Pabalot mo mamaya.
Anong balot? Ubusin natin yan.
Ba, ayaw mo mag-uwi ka ng ulam.
Oo. Eh, wala to. Mas dami na, oh. Dami ng gulay, oh.
Eh, kain ka ng gulay, kain ka ng gulay. Ikaw yung ano. Sa anytime dito, pwede kang kumain eh, kahit na anong oras. Pag may pera. May mas ka, pare?
Ah, meron na, meron na.
Gusto nga pala mga anak mo, pre. Jim.
Okay naman.
Okay naman sila ron. Mga ilang, nung bago mamatay si Julie, mga ilang buwan na ratay sa ospital yun, pre. Natanong ko lang.
2 araw lang yun.
Ah, 2 araw lang siya. Yung na ano siya ng stroke talaga.
Naku, ma.
Na-comatose. Ang mahirap yung sa... Ang hirap sa high blood eh, no? Hindi mo alam kung kailan na-atake. No?
Sabaw, dalawa sabaw niya.
Oh, sige, sir, pakaya mo.
Sige na.
Mamakuya kami dalawa.
<laughs> Tapos nun, asa ka na, andito ka nun. Umuwi ka agad ng Pilipinas.
Oo, ang mahal ng ticket ko. 7,000.
Bakit?
Eh, hindi ka nakapag-book eh.
Yun, oh. Salamat, sir.
Ganun.
Eh, hati tayo dito, oh.
Huwag mo. Kain mo na. Ikaw na kasi. Hindi, kain mo na.
Hindi, hati tayo, pre.
Hindi na, pre.
Ayun na.
Ano? Ah, dalawang Pepsi, sir.
Oo, sige, dalawang Pepsi.
O tapos nun,
Hindi, naka-ano na, nakaburol na nun.
oh? Nakaburo na siya nun?
Wala kasi akong makuha ng ano, murang ticket. Kaya na-delay ako ng 4 na araw.
Kaya na, sir.
Kailan? Natapos. Patabi nyo na sila.
Ha?
Tabi na kayo.
<laughs> Ano ko sino?
Ang nag-asikaso, yung mga kapatid niya.
Mm-hmm. Kaya, kwento mo nga sa akin. Sige, kwento mo. Hindi ko na subay. Bigla na lang siya nawala doon sa ano ko eh. Kasi dati nakikita ko pa sa kanya.
Wag na natin sa pagkwentuhan.
Okay.
Okay na. Awa na nasa langit na siya.
Si ano, si Alexa. Si Alexander.
Okay naman.
Anong year na siya? Third year college?
Hindi, fourth year na siya.
Ha? Oh, ganda.
Hindi na nangyari. Nag-ano ako, tumawag sa akin ngayon yung kapatid.
Hmm.
Jim, si Tisay, sa ospital, wala nangyari. Naputukan ng ugat sa ulo.
Yun ang mahirap eh.
Di, nangyari. Kailangan daw ng ano, ng 500,000 down payment.
Yan.
Diyos ko po, sabi ko. Kaso lang, sabi ng doktor, kahit i-operahan yan, hindi na 100%. Pero mayroon advice ng doktor na obserbahan ng 24 hours. Hindi inaabot ng ano, ng 24 hours. Alas 3 na madaling araw, natuluyan na siya. Wala na. Ang dilim ng paningin ko noon, hindi ko alam ang gagawin ko. Ano nangyari? Ano? Tapos, ano kaya nangyari ako? Yung pala, nung, di ba umuwi ako, kapitbahay namin, may kwento-kwento.
Ano?
Isang araw, dumating daw.
Ano, nakita daw siyang ano, nakita daw na nagmotor.
Si Julie.
Kasi may magmotor yun. Eh, yung araw na yun, okay naman daw yung araw na yun. Tapos, kinabukasan, nagluto daw. Nagluto daw ng ano, ng kung ano-ano. Tapos pinamigay doon sa kapitbahay. Oh, biglaan naman to, para saan to? Hindi, tapos doon sa Facebook, meron silang nakitang ano, pinost niya na kabaong sa ano niya, wall niya.
Tapos?
Tapos napansin daw nila, oh, ano yung pasa mo? Dito may pasa-pasa, may pasa niya.
May pasa siya? Saan nakuha?
Ano nangyari sa'yo? Ganun. Ah, ang sabi daw, na-aksidente sa motor.
Motor.
Ano, tumumba ako sa motor. Ganun.
Ay.
Ngayon, hindi nagpa-doktor pala. Hindi nagpa-check up. Wala daw helmet.
No.
May nakakita pala na dumating yung ano,
Natumba talaga. Na-aksidente talaga.
May nakakita daw. Hindi naman, wala naman daw kasalanan. Yung siya daw yung sumalpok.
Oo.
Pero nung araw na yun, oh, wala naman daw. Tapos yung sa gabi na yun, bigla daw bumulagta sa bahay. Kung paano yung anak ko,
Sino si Carlo, si Alexa?
Si Alex, tsaka si Carlo. Tinawagan niya yung mga tita niya.
Tapos,
Yun. Dinala sa ospital. Yun, nadiscover may namong dugo sa ano.
dugo sa ulo. Hemorrhage.
Yun na. Kaya yung mga kapitbahay, kwento-kwento, yung araw na yun, nawewerdo namin si Julie. Ang bait-bait nung araw na yun, namimigay ng pagkain. Ano ba?
Kaya yung ano ka pare. Utol ko naman si Unyo.
Hmm?
Utol ko naman si Unyo, namatay in 2018.
Yes, sir?
Kapatid ko, si Unyo.
Pre, kunin mo na yan. Kunin mo na lahat.
Lagay mo dito, mapasok na. Ay, lagay nga. Eh, thank you.
Huwag na tayong magtira kasi...
Sabagay. Yung utang naman sa niya, pare, ano yun, namatay din. High blood din. Masakalap din yung pagkamatay niya. High blood din. Namamasada ng tricycle sa Pampanga. Namamasada ng tricycle. Tapos kumuha sila na ano, hulugan ng tricycle. Sa... Eh, namasada buong maghapon, ano? Eh, meron silang alagang baboy.
Mm.
Nag-alaga may isang biik, may ano. Nakawala yung baboy, nakawala sa pagkakatali.
Mm.
No, ano ginawa niya? Hinuli. Hinuli niya.
Oh.
Habulan. Ngayon, nahuli, tinali uli. Kunin mo na, pare, kunin mo na, kunin. Kunin mo na. Kunin mo na, kunin mo na. Ikaw na. Ako, walang problema sa akin dahil kahit ano, pwede bumili ng gulay, kahit ano, kainin ko. Yun.
Mm.
Yun ano na, di gabi na, di kukwento sila mga kasaw habang nanood ng TV, ano. Hindi dito ako noon eh. Nasa, ano, nasa, saan ba ako nagtatrabaho na? Ah, dito pa ako sa ano, nasa real estate pa ako noon. Sa Dubai ako naka-assign. Ngayon, biglang naihi. Bigla siya naihi. Hindi na ako nakagano lang, umiihi na.
Mama.
Ha?
Hospital.
Bahay! Sabi ang asawa niya, ano ba nangyari? Ba't bigla umihi? Hindi na umiibo, nakaganon lang daw. Hindi nagkagulo na. Tinawag niya mga kapatid, yung pamangkin, para dala sa ospital. Eh, wala na eh. Dead on arrival eh.
Stroke.
Hindi eh, hindi na stroke eh. Bigla na lang ganun nangyari daw, sabi ng ni Jessica eh. Ngayon, namatay.
Dalaw, 3,000. Lungkot ko na, pare. Siyempre, pito kami. Nabawasan kami ng isa, di anim na lang kami. Tapos, sumunod naman pare, 2020, namatay naman yung kapatid ng pulis.
Ano naman?
Ganun din, high blood din. Ano na siya, yung, ano na siya sa pagkapulis, retired na. Kasi mga, alam mo kasi sa mga kapatid niya to, kapag sumakit yung batok, saka lang iinom ng gamot. Kaya mo nga maintenance siya para inumin mo yan, di ba? Gabi-gabi. Saan, gaya ko. Maintenance ko yan, talaga yung naiinom ko gabi-gabi. Hindi namatay na yung kapatid ko. Namatay naman yung kapatid ng police. COVID naman yon. Lockdown. 2020. Ayan na.
Kanin pa?
Ayan.
Ha?
Yan na. Ikaw, kukuha nga rin.
Ano walang ba pa oh?
Puno pa yun. Namatay. Ngayon, noong 2022,
Hmm.
namatay naman hipag namin, yung asawa ng kapatid ko sa Pampanga. Sa mag-asawa.
Kapagpaan pala kayo.
Yung mag-asawa ng kapatid ko isa.
Pero kayo Bicolano.
Mm. Alam mo kung ano, high blood din yung hipag ko.
Hmm.
High blood din siya. Alam mo kung ano kinamatay niya?
Hmm.
Biglang nag-low blood.
Hmm.
Nag-low blood yung ano niya, dugo niya.
Sa dugo din.
Mm. Kaya takbo rin siya sa ospital, dead on arrival niya. Kaya ngayon sila magpag-asawa, magkapatong. Eh, yung pamangkin na lang namin si Rica, siya na lang mag-isa ngayon.
Pampanga.
Pampanga. Kaya sabi niya sa akin, ito, pwede ba kita tawagin Papa? Oo naman, walang problema. Pero nung
Walang tanong.
Nung nag-OJT siya sa Manila, ang ginagawa ng kapatid kong pulis, pinapasyalan siya sa tinitira niyang dorm. Pinapasyalan siya ni Kuya doon, dinadalaw siya gabi-gabi. Eh, siyempre, wala na yung papa niya, wala na magtitingin sa kanya eh. Titingnan siya ni Kuya, binabantayan doon. Inaalam. Tapos sabi ko sa pamangkin ko, nak, sabi ko, mag-asawa ka na lang ako ng foreigner para hanapan ka na, pahanap kita ng pangasawang foreigner kahit kita rin lang.
Mm.
Hindi, tito, ayoko. Pilipino. Ganun ba? Ikaw, oo. Ano lang naman, gusto mapabuti ka, baka mamaya, api-apihin ka kasi wala ka namang magulang.
Dapat, ayaw mo papuntahin dito, oh.
Baka mamaya, ayaw mag-abroad. Baka mamaya, eh, masaktan ka, bugbukin ka, eh, puta, mapapaaway ka ako tayo niyan. Siyempre, hindi naman ka ako tayo papayag na ganun-ganunin ka lang. Saktan-saktan ka lang. Putang, papatayin ko ako yan. Tatagal sa ulo yan.
Ilan taon na?
Balik sin yata.
Wala pang asawa?
May asawa na pakasal na.
Ha?
May asawa na.
Tiga doon din.
Siguro natakot na ano yung boyfriend, ayaw na siya magpaalas sa kanyang boyfriend niya. Sa Manila sila, sa Bulacan, nung dumating kapatid ko siya, nasa Qatar. Sa Manila sila ron. Pero yung pinapinsan niya, nasa Amerika. Dinadala siya sa Amerika, ayaw niya rin eh. Siyempre, kala eh. Respeto mo yung kung ano yung gusto niya. Pero yung pinsan niya, nakapag-asawa na Amerikano. Eh, asawa na siya, Kapampangan yun. Pero alam mo ba dyan, mamamatay kapatid ko?
Hmm?
Mamamatay kapatid ko yung nasa Pampanga.
Hmm.
Nanaginip ako.
Hmm.
Pakita sa akin kapatid ko.
Hmm. Ano?
Puti-puti niya.
Oo.
Usok daw muna, usok muna, usok muna.
Mm.
Parang pags. Tapos maya-maya, biglang mawala yung pags. Ando doon siya nakaupo.
Mm.
Nakatingin daw sa akin. Puti niya.
Sinusundo ka niya ako.
Tapos sabi niya, Weng, oh, saan na? Sabi ko gano'n. Weng, kailan ka mamamatay? Ha?
Tama.
Kaya huwag naman ganyan ka. Ayoko pa ulit, nag-aaral ako. Ay sabihin ko gano'n, biglang naglaho.
Mm.
Nagising ako, sabi ko, tapos sama ng pakinig ko ako. Tapos sinusundo ako.
Si ano, yung mga ano, pre, yung mga tita ko, tatay ko, tapos Julie. Siguro mga last 2 months yun.
Hmm.
Hindi naman sila ano, sabay-sabay.
Tatang.
Minsan, no, sabi ko, pinagdadasal ko na lang sila. Siguro kailangan nila ng ano, ng dasal. Kaya minsan, dadasal na lang ako.
Yun, yun na lang. Oh. Ito ngayon, kinuwento ko sa kapatid kong babae, nasa Europe. Sabi niya, Weng, wag, sabi niya, alala naman yung mga anak. Saka, wag, sabi niya, baka mamaya hindi ko na makayanan, ako naman ako naman ang sumunod. Wag na, sabi niya, tama na yung dalawa. Ako na sumunod dahil baka mamaya, atakin ako sa puso sa'yo. Ako naman ang mamatay.
Ilan ba kayo?
Ito.
Ang dami nyo, ano?
Limang lalaki, dalawang babae. So, ganun ang nangyari.
Yan naman talaga ang buhay. May nauuna, may nahuli.
Kaya,
Pero doon din, lahat naman doon ang hantungan.
oh, lahat doon naman pupunta talaga eh.
Walang ano, walang.
Kaya lang eh, may mga bagay-bagay talaga na hindi mo sukat akalain na may mauna talaga eh.
Mm. Hanggang kwento na lang tayo. Parang ganun ba?
Hmm.
May ano.
Pwede pa naman yun, May.
Kaya, enjoy lang.
Nahugas lang kamay.
Sarap ng ano? Bulalo.
Ay, busog din. Ay, salamat po Panginoon, nabusog na po ako. So, hanggang dito na lang po ang video natin. Tapos na po yung ating tanghalian. Maraming po salamat. Bye-bye. Thank you.